Happy birthday to you.
Pamilya ni Sylvia Sanchez dumayo pa ng Bulacan sa bahay ni Maine Mendoza para i-celebrate ang thirtieth birthday ng kanyang manugang na si Maine. Napakabongga dahil palaki ng palaki ang kanilang pamilya at syempre close na close nga sina Sylvia Sanchez sa mga pamilya nitong si Maine Mendoza. Kaya naman madalas ay umuwi sila ng Bulacan para sa mga espesyal na okasyon kagaya nito. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated.
Okay, let's start the party, guys. Come in. Welcome, welcome.
Father's angry.
Yan, nandito na kami tayo. Hi, nak.
Ano na? Mainit lang.
Mainit, medyo mainit lang dito.
Bonggang-bongga ang thirtieth birthday ni Maine Mendoza dahil hindi matapos-tapos ang kabi-kabilang selebrasyon. This time ay oras naman niya para sa kanyang pamilya. Atayde family at Mendoza family nagsama-sama para sa kanya. Lahat nga ay kaklose nitong si Maine Mendoza kaya naman walang naiwan sa pamilya Atayde. Lahat ay sumama sa Bulacan para makita itong si Maine at mai-celebrate ang birthday.
Michael, Ninong?
Yes!
Oh.
Uh, proud Ninong. So happy for the two of them.
Ayan.
Oh, hello.
Bye, guys.
Bye-bye, bye-bye. See you tomorrow,
Bye, see you, see you.
<laughs>
Michael, Ninong?
Yes!
Oh.
Uh, proud Ninong. So happy for the two of them.
Ayan.
Oh, hello.
Bye, guys.
Bye-bye, bye-bye. See you tomorrow,
Bye, see you, see you. Thank you so much.
Thank you so much.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Yeah.
Sobrang sweet naman ang mother-in-law ni Maine Mendoza na si Sylvia Sanchez. Pagbati nga niya, dalawang birthdays mo na may nakasama ka namin mula nang mamanhikan si Arjo sa iyo kasama ng buong pamilya. Maraming maraming birthdays mo pa ang pagsasaluhan natin, Maine. Mahal ka namin ng Daddy B mo at ng buong pamilya. At habang buhay na kayong magkukulitan ni Daddy B. Ang saya-saya ng araw na ito. Maligayang kaarawan, anak. Agad naman ding sumagot si Maine Mendoza sa mensahe ng kanyang biyenan para sa kanya. Sabi niya dito, "Thank you ma, I love you." At agad nag-rest back itong si Sylvia. "Welcome and love you mucho, anak."
Ang saya ng pamamanhikan! Right, Chi?
Oh my God! Nandito po kami ngayon! Oh yeah! Ang sarap ng buko lychee. Oh, ay, grabe. Lumaki na ako, grabe.
Ay.
Pamilya daw ng groom.
It's, it is you. It is you.
Beside me. Mamita, sit beside my mom.
Okay. Okay.
Mamita, sit beside my mom. Give your phone to mom.
Sa selebrasyon nga sa Bulacan ay kasama rin si Ria Atayde na kapatid naman ni Arjo. Talagang very close din ito kay Maine kaya naman talagang kahit siya lang mag-isa ay sumama siya sa kaarawan ni Maine. Makikita rin kung gaano ka-close ang pamilya ni Maine sa pamilya nitong si Arjo Atayde. Sadyangan lumalaki na ang kanilang pamilya. Talagang napakarami na pala nila at tuwing may okasyon umuuwi sila lahat sa Bulacan. Mas pinipili pa rin ni Maine Mendoza na maghanda sa kanilang lumang bahay sa Bulacan dahil doon nga ay malaki ang galawan at malaki talaga ang kanilang bahay. Talagang nagpapa-cater pa sila doon. Kahit nga ang mga magulang ni Maine ay may birthday, sila ay naghahanda rin sa bahay at iniimbita rin ang Atayde clan. Samantala, marami naman ang kinilig sa sapasorpresang ginawa at inihanda ni Arjo Atayde para sa kanyang asawang si Maine Mendoza. Kahit nga nasa trabaho itong si Maine, pinaghandaan pa rin ni Arjo na sorpresahin ang asawa. Marami ang kinilig dito at talagang naswitan sa ginawa ni Congressman Arjo Atayde.
Happy birthday!
Oh, kiss naman dyan. Kiss naman, oh.
Kiss me! <laughs> Yeah.
Yes, yes, please.
Ngayon thirtieth birthday nitong si Maine Mendoza ay sobrang naging busy siya dahil nga kabi-kabila ang naging handaan para sa kanya. Marami nga ang sumurpresa sa aktres at komedya na si Maine Mendoza ngayong thirtieth na siya. Kaya naman tuwan-tuwa ang pamilya ni Maine. Kabi-kabila ang handaan. Iba ang sa kaibigan, sa kasamahan sa trabaho at sa pamilya. Kaya naman marami talaga ang naging sorpresa para sa kanya.